Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong January 26, 2024 at January 27, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa lahat po nating mga followers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At ay mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong January 26. Ayan, dito po tayo sa January. Yan ay 1. 26 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po ang gagawin natin. Isisimplify muna natin yung mga numero natin ito. Dito, 0 plus 1 is 1. 2 plus 6 is 8. 2 plus 4 is 6. Ganun din po dito sa bandang gitna. 1 plus 8 is 9. 8 plus 6 is 14. Ganun din po sa bandang baba. 9 plus 9 plus 14 is 23. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 23. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dyan. 1 plus 8 plus 6 is 15. Yan po yung pangalawang numero natin. Pwedeng-pwede na rin po nating matayan yung kombinasyon na yan. Meron tayong 15 at saka 23. Ayan, pwedeng-pwede na po natin matayan yan. 23-15 or 15-23. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits din po sila, ayan, isisimplify muna natin bago natin yan isumada para mas madagdagan po ito, itong mga numero natin sa mga numerong pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 23, 2 plus 3 is 5. Yan po yung isusumada natin. 6 at saka 5. Unahin natin ang 6. Dito po sa 6, kunin natin muna yung 15, sumada 15. 1 plus 5 is 6. Ayan, pwede ang 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At pwede rin po ang 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 6. At isunod naman natin itong 5. Dito sa 5, kunin muna natin itong 23. Sumada 23. 2 plus 3 is 5. Pwede rin po dyan ang 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. At 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. Yan mga idol, yan naman po yung ating sumada dito sa 5. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January 26. Yan, meron tayong 6, 15, 33, 24, 5, 23, 14 at 32. Ayan, ganun pa rin po yan. Rumble lang natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At yung sample natin dyan, kinuha natin dito ang 14 and 14 and 24. Then 6 at 23. Then 15 and 32. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong January 26. Yan, meron tayong 14-24, 6-23 at 15-32. Ayan, meron po tayong tatlong sample dito, mga kombinasyon po kung nagustuhan nyo. Pwedeng-pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede kayong kumuha o magdagdag dito po sa taas. Yan, kaya lang po yung bahalang pumili kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 26, 2024. At next natin yung atin pong advance sumada. Para naman po ito ngayong January 27, 2024. At ayan, umpisa natin agad. Dito tayo sa January. Yan ay 1 pa rin po tayo rito. At 27 sa ating petsa. 24 pa rin sa ating taon. Ayan, gawin pa rin po. Simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1. 2 plus 7 is 9. At 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. 1 plus 9 is 10. At 9 plus 6 is 15. Ayan mga idol. At dito rin po sa bandang baba. 10 plus 15 is 25. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 25. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan. Sa bandang gitna po. At combine natin yan, itong tatlong numero natin dito sa gitna. 1 plus 9 plus 6 is 16. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na po natin itong matayaan. 25, 16 o kaya naman ay 16, 25. Pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, simplify din natin yung mga yan, itong 16 at 25, bago natin yan isumada. At ayun mga idol, sa 16 tayo, 1 plus 6 is 7. At dito sa 25, 2 plus 5 is 7. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin. Ito lang pong 7. At yun lang po yung susumada natin ngayon. At isumada natin ng 7, kunin natin ng 16. 16 or 25, kahit alin po dyan ang mauna ay pwede po. Ayan, unahin natin yung 16.
Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ng itong 25. Kunin na rin natin yung 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At pwede rin dyan yung 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January 27. Ayan, meron tayong 7, 16, 25, at 34. Ganun pa rin po yan, rumble lang natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At may sample din po tayo dyan. Kinuha natin yung 34, 34 at 16, 7 at 25, then 16 at 7. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha dito sa ating sumada ngayong January 27. Ayan, meron tayong 34, 16, 7, 25 at 16, 7. Ayan, ganoon pa rin po ang mga sample na yan. Pwedeng pwede nyo pong matayaan kung okay lang sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Ayan, magdagdag po kayo kung may mga nagustuhan pa po tayong mga numero dito sa mga naka-encircle po nating mga number dyan. Ayan, kayo na lang pong pumili kung mayroon pa po tayong mga kursunadong mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong January 26 at January 27, 2024. Maraming maraming salamat po at sa mga ano po natin, mga followers po natin, mga subscribers po natin dyan. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At ayun mga idol, dito na lang po ang ating video. Abangan nyo lang po yung mga susunod pa po nating mga sumada. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.